Mr. Radio.
Maayong buntag, mga kamis or kauban nato karon si Police Master Sergeant Fe Gloria-Dallog, mga kamis, no, ang Chief MCAD diha sa may Lugait Municipal Police Station. So karon, mga kamis, ato po lang hisgutan ang naglaing programa na pod gikan na pod sa usa sa mga buhatan sa kapulisan sa Misamis Oriental. So para pod, mga kamis, ato may laila, no. So ato nang ipasupot pod si Police Master Sergeant Fe Gloria-Dallog og para pod mapaila niyang kaugalingon. Maayong buntag diha, Police Master Sergeant Ma'am Fe.
Good morning, ma'am. So, first time jud ko ni ani diri, no. So, nawalaan jud ko. So, ako diay si Police Master Sergeant Fe Gloria, taga Manticao, Misamis Oriental, na-assign sa Lugait Municipal Police Station. So, ni kanang first time man ako diri, so ma'am, ikaw nang bahala sa ako.
<laughs> Wala problema, ma'am, ato gini ko pa rin kamutan, no? Kay friendly na po din sa Miss Or. Pero anyways, karon, mga ka-Miss Or, ato ang mahibal-an pod ang mga operational accomplishment, no, mga programa nga ginahimo diha sa may Lugait Municipal Police Station. Kaning Lugait, mga ka-Miss Or, sa kasayuran sa tanan, mao ni siya ang last pod nga lungsod kung paingon ka sa Westing Bahin. O before sa Iligan. Ayon, so medyo layo-layo gid, ma'am.
Layo jud.
Layo gid mo biyahe. Mga pila ka oras, ma'am, biyahe gikan dito paingon dani?
Duha og tunga si Tungod sa traffic kasi.
Duhag tunga, ano. Tungod sa traffic sad. Well, anyways, karon, mga kamis or ato pong sayron gyud kung unsa pud ang mga nahimo, no, sa Lugait Municipal Police Station, mga kamis or para pud nga atong masayran nga kani atong mga kapulisan na gid sila sa matag karon ug unya ginahimo, no, para pud ninyo mabal-an nga kani sila every time alert gini sila. So ma'am, unsa inyo mga accomplishment, ma'am, for third quarter sa ato ang tuig 2025?
So, sa third quarter na mo, operational accomplishment is naa mi isa ka illegal gambling sa July 9, 2025, and then grave oral defamation, July 14, and then last is September 17. Bago-bago lang is Republic Act 9165. Mao ni siya katong sa comprehensive drugs. So, kani po dayon is the violation of municipal ordinance. So, expired driver's license, 5, not wearing helmet, 50 kabuok, expired ORCR, 19, not wearing seatbelt, 20, and curfew violation is 0. So, total tanan is 90.
So, mao yung mga dakpan, ma'am?
Yes, ma'am.
Ayun. So far, asa na sila karon, ma'am? Nabilanggo gina sila, ma'am?
Wala na sila ano, Anang kanang ticket sa gikan sa municipal ordinance. So dito na sila magbayad kanang ilahang fines.
Oh, sa ilang fines. No, so naa na sila record, ma'am, silang violation sa traffic.
Naa na sa, oh, sa kuha na siya sa record sa Lugait Municipality.
Ah, okay. Ang hisgutanan pod, ma'am, sa kaning mga nadakpan para ato nga defamation, illegal gambling. Kumusta pod, ma'am? Unsay update sa kaning mga
Sa karon is na ano na sila, na commit na.
Na-commit na?
Oo.
Ayan.
Tanan sila na-commit na sila tulo.
Ayan. Pero so far, ma'am, mao lang na siya ang mga kumbaga dinagko nga mga gakasikop diha.
Sa third quarter, mura gyud na ang tulo na mo nga crime.
Crime.
Oo.
Kumusta ba ang kalinaw sa inyong lugar, ma'am, diha sa may Lugait kani labi na kaning bitaw mga shooting incident, stabbing, kumusta diha, ma'am?
So far, for buyag, mingaw gyud ang Lugait. So, simple lang si mga kanang mga away sa pamilya. So, nara naman asa sa barangay. So, masettle, dali ra man sila masettle kay family ano involvement ra man pod. So, halos sa ang Lugait gyud is kuan gyud, mingaw gyud siya.
Mingaw siya. So, peaceful gid siya.
Peaceful gyud siya.
Ayan. So sa hisgutanan pud, ma'am, no, kay peaceful man siya. Kumusta pud ang dagan sa ato ang highways, ma'am, kani mga traffic accidents, incidents?
Traffic accident, dili ra kayo siya because is naa mi police visibility and then we conduct checkpoint and then napod mi stationary fixed visibility point na sa bus stop gyud mismo nga makita gyud ang kapulisan nga naa gyud sa highway.
Everyday ba mo mag checkpoint?
Sa karon is by ano schedule mi, ma'am.
Schedule.
Schedule. So sa karon is once a day.
Once a day. Oh, so naa gyud no sa atong mga motorista nga molabay Lugait, suot gyud mo permente sa mga angay ang isuot.
No gyud.
O nya kung magbiyahe gyud, ma'am, no, dapat kuan gyud, advice gyud nga dapat kompleto gyud po papel.
Correct, kompleto gyud. And then kasagara pod muning daghan ang kaning not wearing helmet kay kasagara nila nga helmet is helmet bitaw sa bike.
Sa
So dili gyud siya pwede. So katog yung Oo.
Full face.
Pag pang motor gyud.
Oh, pang motor gyud siya. Di gyud siya pwede labi nag sa mga bata. Kay kasagara ilahang gina-wear is katong helmet sa bike.
Murag igo na itaklob sa ulo. Ayan.
For ano, for kung ano la ba, for compliance only.
Ah, for compliance only. Pero inyo ginagrakpon.
Pero dakpon.
<laughs> Sitahon gyud siya.
Yes.
Oh, so kanang mga motorista nga molabay Lugait, no. So gamit gyud mo always sa mga sakto ug igo nga mga equipments, mga kuan helmets para sa inyong mga motorsiklo. Ug ma'am, sa isgutanan, ma'am, no, kay kabutyag nga peaceful. Kumusta pod ang droga sa inyo sa Lugait, ma'am?
So karon Ang Lugait gyud is barangay drug cleared. So for na ang ginabuhat na karon is ang delisting. So deleting a person sa dito sa PDEA nga watch list. So monitoring gihapon kung kamusta ilahang life nga wala na sila nibalik sa droga. So house visitation apil po na sa delisting.
Okay. So, kuan ang ginahimo na, ma'am, is murag gina-clear na lang.
Clear na lang para ma-delete ilahang name sa watchlist sa PDEA.
Pero ang Lugait karon, ma'am, unsa iyang standing sa drug, kaning drug cleared, drug free?
Tanan nga ang walo ka barangay is barangay drug free gyud sila.
Drug free na.
Drug free na.
Ay, ma'am, pwede man nimo masaysayan gamay unsay pasabot aning drug free?
Ang drug free is ani man ni siya, naa man ni siya duha ka kuan. Ang user is mo ni silang mag-take og CBDRP, so Community Rehabilitation Program. And then ang next is the pusher is dito gina sila sa bahay silangan. So bago pa man pud ko na assign sa Lugait, so mura po ni ako ang na kanang habal-an. So drug free ang isa ka barangay, naa sila requirement. So katong isa is the CBDRP. So mag-conduct og CBDRP, pag maka kanang mag-graduate na sila, dito na dayon i-deliberate sa PDEA, mag-deliberation. So after that, pag okay na tanan ang requirements, dito na din mag-declare ang PDEA nga drug free ang barangay.
Pero unsay difference sila, ma'am, sa drug cleared?
Ang drug cleared is anang tawag ani kanang na-comply na nila, nakagraduate na sila, na-comply na nila, and then ang delisting is i-delete sila ilahang name dito sa watchlist. So katong sa drug cleared pa, wala pa to na delete ilahang name. So more on kuan pa gyud sila, kanang gina monitor kay sa delisting magud na sila tawag ani kanang i-random drug test sila. Na siya.
Ayan. So far, ma'am, ang walo ka barangay sa Lugait, walo ram ka barangay di, ma'am?
Walo ra.
Wala na gid tanan sa drugs.
Wala.
Wow, congratulations sa ma'am. Oo, sa Lugait MPS. Ma'am, pila na nagkakabulan sa Lugait, ma'am?
Kuan pa, February, March, April, May, June, July, August. Magpito karong 9.
Ah, okay, bago lang pud ka sa Lugait.
Bago lang. Oo, bago.
Pero asa ka before, ma'am, nga police station?
Manticao.
Manticao gyud sa imong hometown.
Manticao.
Ayan. So, congratulations sa ma'am ha, labi na pa sa inyong hepe diya sa Lugait, ma'am, sa pagpaningkamot gyud nga madrug cleared ang kaning matag barangay diya sa may Lugait. Oga, hisgutanan pud ta, ma'am, no, sa kaning mga Actually, nahisgutan naman itong mga krimen, pero mga heinous crimes, ma'am, diya sa Lugait, wala jud?
Wala.
Wala.
Except lang anang mga siguro kanang warrant of arrest.
No.
Wala.
Warrant of arrest lang.
Oo.
Pero unsa pa nga mga cases kanang ginawarrant nila, ma'am?
Depende na ay sa Lugait, sa akong pag kuan didto is isa is drugs yata to.
Drugs. Ang kato na pod nga time. Ayan. So, human naman ta sa mga hisgutanan, ma'am, no, sa inyong accomplishment sa third quarter, inyo pong mga na-achieve labi na sa droga. Unsa pa rin yung mga programa, ma'am, ginapatuman labi na sa komunidad?
Sa amo is kaning naa gyud mi compliance regarding on distribution of leaflets and then visitation sa mga schools. Then mag-conduct mig dialogue or lecture regarding on drugs, and then most importantly is the bullying.
Bullying.
Okay, kasagara or di gid kasagara, murag 99% karon ang bullying is nagkagrabe na gid siya. So mo na isa, and then regarding on rape, nag-conduct pud mi ana og kanang mga lecture sa mga kabarangayan. And other nga kuan, ga ano sila, ga invite pud sila sa amo mga barangay.
Mga seminar.
Mga seminar or mag-lecture sa ilaha para ma-aware pud daw sila regarding on drugs, labi na sa drugs kay karon mura og talamak naman gud.
So gina-lecture gyud pod.
Ga-lecture pud mi at least nga kanang mahibal-an nila kung unsa gyud, maayo ba sa ilaha ang droga o dili.
Ayan. Ma'am, sa hisgutanan pud na, ma'am, no, kaning mga suicide cases.
For na sa Lugait is wala pud baya.
Wala, kaluoyan sa Ginoo.
Kaluoyan sa Ginoo.
Apil po siya, ma'am, sa inyong kaning gina-aware sa kanang mag-seminar mo.
Oh, naa po na kay kaning WCPD, Women's Children's yeah.
So mao po na inyong ginahimo.
Naa man mi designated na PNCO nga mag-conduct pud ana. So lain-lain mi og kaning kuan designation nga mo po'y mo conduct og lecture and then dialogue, something like
Dahil. So mao na inyong gina-practice, like ginahimo mga kapag pila pod, ma'am, sa isa ka bulan?
Everyday man mi.
Everyday mo, everyday.
So depend, naa poy times nga mag kanang magdungan, labi na og kanang naay mga BADAC meeting. So more makuan gid siya, ma-comply gid siya everyday.
Everyday siya.
So mao na. Pero kanang ina na, ma'am, no, kini agi po tag pagka SK. So ang SK magud kay kanang matag karon unya na sila himuon nga kaning mag-invite sila ba og kapulisan. Libre ra pod na, ma'am, nga inyong ihatag, labi nag mang-invite sila sa inyo sa Lugait MPS nga magpa-conduct sila og seminar about awareness.
Oo, libre, wa gyud na problema. Sa amo is willing gyud mi. Once nga they invite us, oh, willing mi nga mo lecture sa ilaha. Pero ano lang, before sa anang adlaw kay di man gud nato makuha ng amo ang schedule.
Okay, so schedule ya po na.
Oh, schedule gyud, maghatag gyud mo og letter nga is nga schedule gyud siya.
Ayan. So, salamat kay ana, ma'am, no, nya marag dali ra kay oras kay murag niabot na mata og <laughs> 12 minutes, hapit na mata mag 20. Well, anyways, ma'am, tagaan ta kag higayon, ma'am, no, kay medyo unahan ra ba gito ang Lugait. Tagaan ba ta kag higayon nga magkapadangat sa imong mensahe sa imong dito sa lungsod nga imong gi-estasyonan karon sa Lugait o sa inyo pong mga pahibalo pod sa katawhan, labi na sa Lugait, kung unsa inyong ginahimo diya sa inyong istasyon sa Lugait MPS.
So, sa pasalamaton day ko tuod sa magpasalamat lang ko daan. <laughs> So sa among hepe nga si Police Captain Kenrich M. Tyson and then to our deputy Gerald Andrew Shares and then sa tanan nga kanang personnel sa PNP and then sa lungsod sa Lugait nga pasalamaton pud ko nga gidawat pud ko nila nga sa mainitong kuan, no, nga ang Lugait, ma kaning ang ako lang i-advise is labi na sa checkpoint, pinaka ano gyud ang checkpoint kay naay kasagara gyud nga mga driver, biskan nakita na nila nga ga checkpoint, harurot og
Dagan.
Dagan. So kana lang, hinay lang gyud basta na checkpoint and then hunong lang gyud, no? Kung kabalo ka nga kulang ka, ay na lang gyud og kuan kay amo gyud kang kuanan kanang Dakpon og tikitan gyud ka namo.
Dakpon tikitan.
So and then regarding on drugs, kabalo naman mo kung asa mo padulong kung madakpan mo. So face the consequences. Kung pwede lang, ayaw na lang gyud ninyo sudli. So mao to.
Ayan. And ma'am, another last question pod, ma'am, no. Kaning ang Lugait magud is na nahimo siyang murag boundary.
Oh yes, boundary gyud.
Ano, Kung mo kag Iligan. Ang kumusta po diha ang inyong pagbantay, ma'am, lagi na sa mga kanang bitang mga cargo mga checkpoint ninyo nga inyong gabantayan ang kaning mga mosulod sa Misor, magawas sa Misor? Kumusta po tuod, ma'am?
So sa amo is ga checkpoint man mi dito sa Salimbal, no, sa barangay Purok Salimbal, Barangay Poblacion. So naa mi kauban dito gid sa ano, sa iyahang tumoy-tumoy gid na gigabantay dito nga PMFC. So sila gid dito 24/7 pud sila dito nga maga-check. So dito pod magdaan, dito pod ga check ang katong mga cargos na may sa tawag ani kaning mga animals dito man Dola man oh, quarantine.
Quarantine.
So naa sila dito. So kami pod diri pod mi nga side para kung naay mga kakulian dito, ma kuan na pod namo diri, maagapan. So kung musulod siya, di gyapon siya kagawas kay naa man gyapon mi. So duwa mi kabuok dito, ma'am. Ang nagkuan sa quarantinas, naa poy PMFC dito din kami dayon nga person sa Lugait.
Okay, to think ha nga kaning kung moingon kag boundary nga area, so mas grabe kayo ang seguridad, ang security kay diha man ang gawasanan, ang sudlanan. So mo nang grabe pud inyong kuan, ma'am, pagbantay diha. So inyong coordination with kaning sa Iligan, nagkuan ra?
Oh, gakuan pod miss ma'am, katong last na nainahitabo nga katong regarding on katong shooting sa Iligan. So wala ra gid siya kaabot gid sa amo. Kay daghan pa man siya maagian nga station. So kuan nang gyapon, mag kuan gyapon mi kanang mag coordinate, manawag pud sila sa amo to inform nga mo ni mo na. So di gid siya kalabang.
Pero sa inyo ang kaning kuan, ma'am, inyo ang mga personnels diha sa Lugait MPS, kanang pila gid mo kabuok diha, ma'am, nga nakadestino sa Lugait?
Sa karon is 8 hours naman among dutyhan. So naara gyud mi sa gawas is upat mi ka buok and then sa sulod is isa ka investigation operation, DO. So kuan na gyud mi, pito walo ra gyud mi.
Pito walo sa isa ka dutyhan. Pero inyong shifting is tulo. Tulo ka shift.
Oh, Tulo. Tulo ka shift. Upat then off then ang pagka ikaupat.
Kung imo na siyang i-ratio, ma'am, no, sa kaning katawan sa Lugait, mga pila sa isa ka man ang inyong bantayan sa community?
So dili pa kay ko sure kung pila sila kabuok, no. Sa ako ang sa dito pa ko sa Manticao is one is dati is 1 is to 500, karon is 1 is to 1,000 na.
Oh, okay.
Depende man gud siya sa community kung daghan o luag.
Luag. Oo, Daghan po.
Siguro gamay ra man siguro ang Lugait, siguro 1 is to 500 siguro.
Oh, okay. Salamat gyud na Police Master Sergeant Fe Gloria, ma'am, no. Salamat po kay sa higayon sa panahon nga bisag layo ka. Yan ka sa atong buhatan sa Miss Radio para pud nga amo ka ma-interview.
Lagi walay problema, ma'am. Basta kay ma-inform lang pud mi.
Ayun. No, so ma'am, imo mga parting message. Okay, dugang parting message.
Shout out ko sa Bernardo family and then The Lopez family, dayon ang akong manghod nas Canada, hi.
<laughs>
I know nga supportive kay ito nga akong igsoon.
Oh, sana all.
So always yun na siya. Di yun na siya pwede nga mailiwit sa akong mga oh, Ganap sa life.
<laughs> Mga ganap sa life.
So mura to and daghang salamat.
Yan. Salamat kay Police Master Sergeant Fe Gloria-Dallog, ma'am, ang Chief MCAD sa Lugait Municipal Police Station. Thank you, ma'am.
Mr. Radio.